Nagsimula po ang SBR, nagkuha po sila ng parteng bundok muna, nilagyan ng tanim na lansones, and wala po silang mapagparkingan. Kinuha po yung area ng campsite na to hanggang sa may mga na-develop po dito ng mga establishment, nagsimula po yung mga campsite. Yun po yung naisip nila, sir, na gawin na lang din campsite kahit po medyo maliit yung area. Sa farm po, lansones, ganyan, avocado, may mangga rin, tsaka papaya. Pero nung nagsimula pa lang sila, yun ano pa lang, pagtatanim ay lansones, tsaka avocado, yan, rambutan. Nag-una po sila ng pagtatayo po nung bahay po nila sa taas para bakasyonan po nila. Tapos nag-umpisa po ng pagtanim ng, yun nga po, lansones, tsaka avocado at rambutan. Ang nagbunga po ay yung rambutan last year, tapos yung avocado po na harbisan naman na po siya, last year din po yun. Tapos sa ngayon po may bunga na rin po siya, pero hindi pa siya pwedeng anihin. Yung pagsubok po nila, yung siyempre medyo hirap pong siguro isipin kung paano po i-develop yung bundok. Kasi sa titignan po natin, napakatarik po nito eh. Napakahirap po talagang mag-isip kung paanong develop ang gagawin nila. Pagkatapos po nila makapagtayo po ng mga bahay po nila sa taas, bakasyonan, naghanap po sila ng parking area kasi bawal po tayo magparking sa may main road. Nakuha po nila tong SBR na ginawa po nilang campsite.
Napakarami pa pong linisin ng ginawa po kasi dito dahil tambakan po yata 'to dati. Tapos syempre sa mga damo po, yun po sa paglilinis pa lang po napakahirap na po. Tapos nagsimula pong mag-cottage, then nagpapaano po sila ng tent, pitching. Tapos yung ano po, importante naman po, CR po ang itinayo. Yun na po yung mga rooms, mga tipi house. Huli na po yung bakasyonan po nila sa may dulo, yung kubong malaki.